Where's Gib Gib? Where's Gib Gib? So, ayan. So, ayun. Ano na, 3 p.m. na. Nandito na kami, guys. Di ko alam saan hotel to.
101 Hotel. Pasay.
<laughs> Pasay, Pasay Hotel.
Hey, 101 Hotel?
Ah, ayan. Nakagayda lang kami hanggang mamaya.
Hey, mag-charge mo na ng ano, GoPro nga.
Ano kami dito, mga 4 days. 4 days, di ko alam. Pero ako bukas uwi na.
Ba't ka nag-vlog? Di harap.
Sama mo sa vlog. Ay, where's Gib Gib there? Chen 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 chen. Chen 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 chen. Ay, Gon naman, puntahin natin si Gon. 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 Gon Gon. Gon Gon.
Ah, sorry. <laughs> Tinitingnan ko ang mga ilaw. You want to pasyal?
Yan.
Go! Salbay ka na, no? Salbay. Salbahin, Gon, Gon. Tingnan mo. You're not bringing your toys kasi.
Kawawa naman yan.
Oh, change diaper? Uy, hindi ka pa nagpupo. Hindi ka pa nagpupo. <laughs> Dapat guys, binibili nyo yung, ay, dinadala nyo yung mga toys nyo kapag nag-hotel kayo. Alam ko naman na kailangan dalhin, pero hindi ko nadala.
Yung?
Ay, yung mga laruan. Ay! Ayoko sila kapag alpan. Ako na.
<laughs>
<laughs> Oo, ayoko nga sila kapag.
Yun eh, dala mo.
Ang likot ng dalawang ano to. Ay, grabe, baka masira.
Eh. Para makita nila.
Ay!
Hey, don't do that!
Dun.
Sige, do that again, then you will fall. What's that? We're going to SM. Can we just walk? Can we just, yeah? Hey! Look at the car, gone. Look at the car. Where are the cars? Where are the cars gone? Ang galing, may McDo doon, no? Oh, may Starbucks pa doon. Tingnan natin mga pagkain. Pakita mo yung mga pagkain.
Saan ba?
So pag nasa Hotel 101 ka, hindi ka naman maubusan ng pagkain. Ito yung marketplace, nasa harap mo. Meron dun McDo, meron dun Starbucks, tapos meron pang Jollibee dun sa tabi natin banda dun. Kung hindi niyo nakikita yung Jollibee, basta meron Jollibee dito.
Kababa mo lang meron.
Tapos, kung gusto niyo na ano, kung gusto niyo ng mamasyal, ayun yung MOA. Ayun na yung MOA. Tapos mura lang to guys. 4 nights, 3 days, 3 adults, tapos 2 kids for 10,000.
Hindi pala naka-play?
Actually, 8,000 lang yun. Eh?
<laughs>
Actually, 8,000 lang yun. May tax lang. Tapos sa Klook po ako nag-book. Okay na. Mamaya itutur mo ako na.
Oh, sige, sige.
Pero gusto ko yung GoPro, kaya pare.
Kahit anong pagsubok ay... Yan.
Basic silang ano ha.
Eto, si Gib Gib.
Pahinga ha.
Oh, sa sapatos.
Ako din, pahinga ako <laughs> para kayo.
2 days sila magbabantay kay Gib and Gon.
Hindi, 4 days.
4 days. Yan.
Si Mami 4 days.
4 days.
<laughs> Si Kaka 3 days. Ganun lang.
Ako 1 day lang.
<laughs> O sige, bantay mo na ngayon.
Hindi, hindi. Bablog tayo. <laughs>
<laughs> Si Adams, 2 days.
Tapos si Kuya Adam, tulog pa. Antok pa siya.
Ah, Mall of Asia.
Hindi, ulit naman. Hindi na ano yun.
Eh, nakakainis ka naman.
<laughs>
Wala nang ulit-ulit. Try natin kung kaya nating lakaran ang Mall of Asia. Hindi tayo magsasakyan. Lakot, walang taxi, walang Grab.
Siguro ano yan?
Kunwari ano to, nasa Hong Kong tayo.
Dadalhin mo yan, Gib?
Excuse me.
Going to school.
What?
I'm not going to school, Daddy.
Ay.
Okay. I thought you're going.
Where are you going?
You look like you're going to school.
Where are you going?
To me, to Jason.
To meet Tito Jason?
To meet Tito Jason?
Yeah.
But where is Tito Jason?
He's still working.
She's working, Daddy.
Working.
So your reason is not valid?
Why is so like that?
Hey, Paolo, face, my face, my
<laughs>
Ayos ka?
eyes and my... Where's your teeth? Where's your teeth? Teeth. The union teeth. About your mouth. Mouth.
Ah, di ba?
Mouth. Nose, nose, nose. Nose. This one is your nose. This is your nose. No. Surprise face. Wow. <laughs> Scary face, scary. The sound of the dinosaur.
Sign of the dinosaur. Faster!
Oh, God. Ah.
Tapos mo ko.
<laughs> Yes. Ay, give, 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 give. Ay, ay, mababa. <laughs> Wala. Wow! Galing! Wow! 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 <laughs> Ang pinakamabilis na bowling. Wow! <laughs> Ang pinakamabilis na bola. <laughs> Nagsayang ng tira. Ano siya?
Daldal mo na, Gon. Tata. Eh, sigla.
Where are the cars?
Ayan.
<laughs>
Mag-charge siya ba mo? Charge. No.